Normaniran1 Aviary YouTube channel. Like, share, and subscribe. Lovebird Talks and Tips.
Tignan po natin yung nest box mga Kashababs. Ito po yung nest box na naglagay po tayo ng 6 na itlog. Apat po doon ay anak ng back-to-back Lutino. At ang isa ay anak naman ng Green Ewing Opaline saka Lutino Hen. Oh, perfect Kashababs. May napisa na pong isa. Good news po yan sa atin. Ano kayang napisa? Anak ba ng back-to-back Lutino? O yung anak ng Green Ewing Opaline saka Lutino? Dalawa na po sila mga Kashababs. After second day po yan. Dalawa pong pulang mata. Ibig sabihin po, anak ng back-to-back Lutino po yung napisa na dalawa. At nandito naman po yung apat na inakay na yung dalawa anak po mismo ng Green Ewing Opaline saka Lutino Hen. At yung dalawa naman, pinaposter po natin. Anak naman po yan ng Green Split Opa, Split Parblue saka Parblue Opaline po. Ayan po sila. Postering po ang pamamaraan ko mga Kashababs. At ito naman po yung nakakalungkot. Yung puti po, dalawa po silang pulang mata. Yung isa, Lutino po yan, anak ng Lutino. Namatay po yan po yung sa taas, yung anim po. At yung isa naman po, anak po yan ng back-to-back Parblue na isang visual saka isang split pale fallow po. Visual PF saka split pale fallow. Namatay po yung kanilang anak. Nadanganan mga Kashababs. Sayang eh, gusto ko pa naman sanang ma-check kung anong lalabas po ba dyan, eh, Parblue or blue to po na anak. Sayang nag-blue po, eh, sayang eh, pula sanang mata. Blue to po sana yan mga Kashababs or Parblue po. Blue to na pale fallow po sana. Back to back Parblue po yan ang kanilang magulang. At saka yung isa naman po ay anak ng back to back Lutino. Okay lang mga Kashababs, babawi po tayo sa susunod. Yan lang ang minsan nakakalungkot, lalo't alam natin napisay, hindi naman natin alam na madadaganan po pala ng kanilang magulang. At ito po ang bago kong update, dalawa na lang po ang natitira sa itlog na pinaposter po natin. Yan po dapat yung anim, yung dalawang napisa, inilipat ko na rin po, baka madanganan mga Kashababs. After 2 days po from my other vlog, check ulit natin yung nest box kung kumusta na po sila. Yung mga nasa loob po ng mga inakay. Ito po yung nest box kung saan itong lima po, dalawa lang po dyan ang original na inakay ng foster parents po ng tatlo. Yung totoong magulang po ng mga to. Yung green po, yan, green, split parblue po yan. Saka yung nasa dulo na parblue po na may konting bahid po mga Ka-Shabab. Normal lang po, baka split opa po yan na parblue. Saka ito naman green, split parblue din po to. Dahil ang magulang po nila ay parblue split opaline, saka green ewing opaline sable po. Kaya yan po sila mga Ka-Shababs. At itong nasa kaliwa naman na tatlo, yung dalawang green na isang maliit, green split opa, split ino po yan. Kapatid niya po yung opaline na may dungis po. Green opaline split ino din po. At yung nasa butas naman po na nakatungtong, violet opaline po mga Ka-Shababs. Ang magulang naman niya ay nakaseparate naman. Ang magulang po niya ay isang violet opaline saka parblue opaline po. Ito po yung foster parents po na nagpo-foster po sa nasa loob ng nest box. Dito naman tayo sa kabila, yung nasa taas. Dito naman may dalawang itlog pa pong hindi pa po napipisa. I-check po natin mga Ka-Shababs. Sana mapisa na po. Oops, hindi pa rin po. Isa po dyan ay isang lutino at ang isa ay pwedeng anak ng yung sa parisang lutino po saka opaline. Dito naman yung parisan po natin na lutino saka opaline, yung anak niya nandun sa kabila. At dito naman sa parisang lutino at opaline na green, dito po natin nilagay yung pinaposter po natin, anak naman ng back-to-back lutino. Ayan po sila. Parang swapping lang po ang ginawa ko sa postering. Kasi hindi po kasi pare-parehas ang bawat laki ng mga inakay na napipisa. Tulad po nito, magkasabay po sila. Ayan po, dalawa pong lutino yan. Pula po ang mata. Dito naman, ang parents po ng nandito, yung nagpo-poster ay isang back-to-back parblue na visual fail palo, split opa, saka parblue na hindi split fail palo po. Ayan po. Dalawang green, anak po ng Lutino hen, saka green ewing opaline po. Saka yung dalawang may puti, anak po nila na kwan mismo. Baka blue to po yan mga Ka-Shababs. Tapos yung isa, Parblue din po siguro, depende po. Hindi ko pa po kabisado yung kwan, kulang pa po yung kanilang balahibo. Basta ang isa po dyan ay Parblue mga Ka-Shababs. Ay, ito po yung poster parents po. Yan po yung visual na split opa na pale fallow Parblue. Saka yung nasa loob, yun po yung Parblue split pale fallow po. Mag-ina po sila, pinagpares ko mga Ka-Shababs. Sayang nga po, namatay yung isang anak nila. Ito po sana yung magiging anak nila mga Ka-Shababs, yung nasa kanan po. Ang hula ko po ay Parblue po yan. O kaya blue to po, dahil pula po yung kanyang mata. Yun nga lang po, nadanganan. Unang anak po nila mga Ka-Shababs, sayang. Di bali, dalawa po yung itlog, yung isa, yung po yung kanina, yung pinaposter po natin na inaalagaan po nila. Sana po ay maging Parblue po yun or blue 2. At least split sa pale fallow naman mga Ka-Shababs. Saka yung medyo red po or pinkish, lutino naman po yan. Kasabay niya din pong kwan, namatay na nadaganan din po. Sa taas naman po yan mga Ka-Shababs. Kaya inilipat ko na rin po yung mga napisang lutino. Kasi baka madagdagan pa po mga Ka-Shababs. Mayroon pa pong dalawang itlog na hindi pa po napipisa. At ang isa po doon ay isang lutino. Apat po kasi silang itlog na fertile na lutino. Itong isa namatay na po. So may isa pa po na pwedeng mapisa. Kung yun po ay mapipisa mga Ka-Shababs. Hihintayin lang po natin. At kung nagustuhan mo yung channel kong ito, pa-thumbs up. At kung hindi man, pa-thumbs up pa rin mga Ka-Shababs. Maraming salamat po.